Higit tatlong linggo na mula nang pumasok ang mga foreign troops sa Russia sa unang pagkakataon mula pa noong ikalawang digmaang pangdaigdig. Ngunit bakit tila wala pang malinaw na senyales na ang puwersa ng Ukraine ay malapit nang maitaboy ng military ng Russia pabalik sa border? Bakit tila hirap sila Putin? Ayon sa Kyiv, kontrolado nila ang halos five hundred square miles ng Russia territory at kasalukuyang hawak ang daang-daang prisoners of war. Nangako si Russian President Vladimir Putin na pipigain ang mga Ukrainians papalabas ng kanilang bansa. Ngunit ang mga kamakailang tagumpay ng kanyang militar ay kanilang natamo sa silangang bahagi ng Ukraine. Ngayon, tila nakatutok ang dalawang hukbo sa mga teritoryong kanilang nasakop kung saan sila nagkakaroon ng magandang progreso. Tila ito ay isang laro ng kung sino ang unang kukurap o sino ang unang magpapakita ng kahinaan, sabi ng isang opisyal ng Western Intelligence. Ang mga Ukrainian ay sinasakop at pinapanatili ang lupain ng Russia. Samantala, ang mga Russia naman ay umuusad sa silangan ng Ukraine. Ang magiging katanungan dyan ay kung sino ang unang mag-aalis ng kanilang mga puwersa. Isang pangunahing layunin ng surprise attack ng Ukraine sa Southern Kursk border region ay upang palalain ang presyon sa industrial heartland kung saan ang mga tropa ng Ruso ay umuusad laban sa walang kalabang-labang Ukrainian. Ngayon ay nahaharap sa malaking kahihiyan ng pagkatalo sa kanyang sariling teritoryo mula sa bansang una niyang sinakop at inatake. Marahil ang akala ni Putin ay maipapamalas niya ang lakas ng Kremlin upang palayasin ang mga Ukraine kahit na ang kapalit pa nito ay maisakripisyo niya ang progreso ng Russia sa ibang aspeto. Sinabi ng top commander ng Ukraine na si Colonel General Alexander Syrskyi, thirty thousand mga tropang Ruso ang nailipat sa Kursk mula sa ibang lugar ng six hundred miles frontline simula noong pagsalakay. Ngunit sa lugar na naging sentro ng Eastern Front, sinabi ni Syrskyi na ang mga Ruso ay lalong nagdadagdag ng kanilang mga tropa.
Ito ay kinumpirma ng isang senior official ng Western Intelligence na hindi pa sila nakakakita ng isang major Russian troop movement mula sa Eastern Front. Sinabi rin ng mga opisyal ng Estados Unidos na hindi naglipat ang Russia ng malaking bilang ng tropa mula sa silangang Ukraine upang labanan ang mga puwersa ng Ukraine sa loob ng Russia. Sa loob ng ilang linggo, ang mga tagapagmasid sa militar ay nagpahayag ng takot dahil ang mga puwersa ng Russia ay mabilis na umuusad sa key logistic hub ng Pokrovsk at kalapit na Toretsk sa silangang rehiyon ng Donetsk. Ang Russian Defense Ministry ay kontrolado ang dose-dose ng mga nayon sa lugar na iyon simula nang magsimula ang pagsalakay ng Ukraine, kung saan inamin ni Ukraine President Zelensky na ang sitwasyon ay sadyang napakahirap. Ang desisyon ng Kyiv ay sinimulan ang operasyon sa Kursk ay nangangahulugang ililipat ang mga pagod na tropa sa mga linya ng depensa ng Donetsk. Ngunit sila ay mabilis na pumasok sa Russia. Tila may intensyon na panatilihin ang kontrol sa lupa ng kanilang nasakop. Ang Ukraine ay nagbigay ng briefing sa mga kaalyado nito tungkol sa mga layunin ng kanilang opensiba sa isang pagpupulong sa NATO-Ukraine Council. Maraming mga kaalyado ang tumawag para sa pag-alis ng lahat ng mga paghihigpit sa kung paano ginagamit ng Ukraine ang mga sandata na ipinagkaloob ng kanluran sa loob ng Russia, ayon sa diplomatiko na nagpapahiwatig na may ilang mga kaalyado na hindi sumasang-ayon sa paglapit ng Washington na ayon sa Kyiv ay nagpapahina sa kanilang kakayahan na dalhin ang laban sa Kremlin. Sinabi ni C I A Deputy Director David Cohen sa isang komprehensya sa seguridad noong Miyerkules na ang mga Ukrainian ay tila may intensyon na panatilihin ang ilang bahagi ng teritoryo sa loob ng ilang panahon. Sila'y nananatili sa Russia. Sila ay nagtatayo ng mga depensa. Sabi ni Cohen na lalong nagpahirap para sa Russia na makuha muli ang teritoryong nasakop. Isang miyembro ng Ukrainian Security Service na kamakailan lang bumalik mula sa Sudzha, isa sa mga bayan sa border ng Russia na ngayon ay hawak ng Ukraine, ay nagsabi sa N B C News na hindi kailangan ng Ukraine ang lupa ng Russia, na sumasalamin sa mga pahayag ng mga opisyal ng bansa na nagtanggi na ang operasyon sa Kursk ay isang mahabang panahong okupasyon.
Si Mykhailo Samus, isang Ukrainian military analyst at director ng New Geopolitics Research Network, ay sinabi na kailangan ng Moscow ng dalawa o tatlong dibisyon na may limampung tropa upang ganap na makuha muli ang mga lugar na kontrolado ngayon ng Ukraine sa Kursk. Ngunit tila hindi at walang pakialam si Putin tungkol dito. May ilang maimpluwensyang Russian military bloggers ang nagsalita ng pagbatikos sa kung paano pinayagan ng pamumuno ng militar ng bansa na mangyari ang pagsalakay. Ngunit walang malaking galit ng publiko sa kung paano hinahawakan ni Putin o ng kanyang mga pinuno sa militar ang patuloy na crisis. Kahit na higit sa one hundred thirty thousand na ang mga Ruso ang napilitang tumakas sa labanan. Ang mga state media ng Russia ay nagpatuloy na pagpapakalat ng mensahe na lahat ay under control habang si Putin ay nagpapatuloy sa kanyang regular na mga gawain sa loob at labas ng bansa. Ang mga Ruso ay unti-unting nagiging sanay sa digmaan na pumasok sa kanilang teritoryo na may mga estratehikong lugar mula sa mga base ng eroplano hanggang sa mga deposito ng langis na nasunog sa isang lumalawak na kampanya ng mga pag-atake ng drone sa loob ng Russia. Ngunit maaaring lahat ito ay nagdaragdag upang magbigay ng epekto sa kolektibong kaisipan ng mga Ruso. Iyon ang takot na binanggit ng political analyst na si Sergei Mikheev sa isang palabas sa isang state T V show. Dahil habang may labanan na nangyayari sa Kursk, binanggit ni Mikheev na ang mga Ukrainian ay nakapagdaos ng kanilang araw ng kalayaan ng mapayapa noong nakaraang linggo. Ito ay nagiging sanhi ng pagkawala ng tiwala ng mga tao. Sabi niya, ito ay humahantong sa demolisyon at internasyonal na kawalan ng motibasyon.